Rosa! Ay, naku, si Lola, tumatawag din naman. Napaka-arte pala nito, may sakit talaga. Po! Rosa, halika nga. Bakit po ba, La? Ibigay mo na sa tita mo yung cellphone na kinuha mo doon sa cabinet. Hindi ka makakapag-focus sa pag-aaral mo. Eh, akin to, Le. Ba't ko ibibigay dyan kay tita? Akin to. Hindi ko bibigay ito, no? Akin to. Narinig mo si Mama? Ibigay mo sa akin yung cellphone mo. Tama si Mama, wala kang focus sa pagbabantay ng tindahan pati sa pag-aaral mo. Bakit ko ito bibigay sa'yo, tita? Ha? Eh, akin naman talaga to. Kasi ibigay mo yung cellphone, wala kang focus kapag ganyan. Tsaka di mo mababantayan itong tindahan natin kapag nag-cellphone ka lang lagi. Sige na, isoli mo na sa tita mo. Masakit yung dibdib ko. Akin to, ibibigay ko sa inyo. Papayag, eh, akin to. Tsaka di niyo pa ako pinapa-enroll sa FEU Alabang. Tsaka huwag ka mag-alala, i-enroll ka namin. Abay, cellphone. Akala niyo, akin to, kunin niyo. Ako, huwag mo akong sasagot-sagot, wala kang galang talaga, tita mo ako, ha? Sumasagot ka pa eh. Ibigay mo na nga sa tita mo yan. Huwag mo sagutin tita mo ng ganyan, mas matanda yan sa'yo. Rosa naman, sumasakit ang dibdib ko sa ginagawa mo. Rosa, kunin ko na yung order ko na binili ko kanina. May bibili, benta mo na muna. Istorbo. Benta ka na muna. Ano yun, te? Ito po, te. Ito po yung order niyo. Salamat, Rosa. Parang nag-aaway kayo dyan. Hindi po, hindi po kami nag-aaway. May pinag-usapan lang po kami. Sige, te, salamat. <laughs> Ganun ba? Salamat dito, Rosa, ha? Rosa, nagbayad ba yung babaeng yon? Kung nakikipag-usap doon, ha? Hindi mo alam ang trabaho nun. Opo, La, bayad po yun, La. Andiyan po sa lagayan ng pera, yung bayad ng customer ko. Ngayon, isoli mo na yung cellphone sa tita mo para hindi tayo nagkakagulo rito. No way, La. Ba't ko bibigay yung cellphone? Amin na, bigay mo. Ba't ko bibigay sa inyo? Ba't ko bibigay sa'yo, tita? Eh, akin yon. Nanggigil ako sa'yo, bigay mo na. Manang-mana talaga sa nanay mo? Manang-mana ka sa nanay mo talaga? Tsaka pwede ba mo idadamay dito si Mama? Walang galang! Eh, nanay mo, sinasagot-sagot din yung nanay ko eh. Pero sa totoo lang, yung nanay mo, inakit lang naman niya yung kuya ko, kaya naging mag-asawa sila. Manang-mana ka sa nanay mo, bastos ka rin. Ibalik mo sa akin cellphone! Bigay mo na! Susumbong talaga kita kay Mama sa bunganga niyo, ha, tiya, ha? Tita, ha?
Pati kay Papa, yung mga pinagsasabi niyo kay Mama. Kala mo, susumbong talaga kita. Francia, huwag kayong magsagutan. Huwag kayong magsigawan. Nakakahiya sa kapitbahay. Ibigay mo, ibigay mo! Bakit ikaw, tita? Kung ano man pinagsasabi mo kay Mama? O, bakit? O, bakit? Inaano ko ba kayo? O, bakit akin to cellphone kukunin mo? Rosa? Ma? Tama rin sagutan niyo, Francia! Rosa! Ma! Ma! Gumising ka! Sinasabi ko sa'yo, Rosa, ha? Pag may nangyari dito kay Mama, ikaw mananagot sa akin. Malilintikan ka sa akin. Sisihin mo, tita, hindi ako natatakot. Sa pagkakaalala ko, walang sakit yan si Lola. Ma! Ma, gumising ka na! Ma, gumising ka, Ma! Di pa gumigising si Lola. Totoo kaya nahimatay si Lola? Hala.